Maglakad-lakad tayo, mga kaberks. So, pupunta kami sa aming kamag-anak. Lalakarin lang namin ni Mama. Dahil hindi naman kailangan magsasakyan para makapag-exercise na rin. Yung paa ko ay namamaga. Namamaga siya. <laughs> Dati yung kalsada dito, mga kaberks, hindi pa ganito. Hindi pa ganyan sementado. Parang a year ago pa lang nakakagawa nito. So, ilang dekada bago nagawa yung daan dito. Ayan. Sino na, Ma, may-ari nito, Ma? Ito yung kila, ano? Kila ate? Property mo. Ah, okay. Sayang pa, dakula pa naman. Ang laki ng puno. Tabi.
Delikado ang tagbagitak kami yung mga mahog ba.
Ah, kaya pinutol? Pasensya na pag nakakapag-Bicol. So, mamaya na lang kung may interesting. <laughs> Kasi maglalakad lang naman kami dito sa daan, mga kaberks. Yan. Mapuno dito kasi ano pa to eh, as in bukid na bukid. Kung alam niyo yung bukid, bukid talaga. <laughs> Forest pa. Marami talagang ano. Ito yung masasabi niyong probinsyang probinsya. Yung kinalakihan ko nga, malayo pa dito. Yun talaga bayan.
Ayun, maraming hindi na ano yun. Wala kang makikita puno doon, puro kabayan lang. So, siguro bukas pupunta ako doon para mamalengke na rin. Kasi nga, ba, para may pagkain bukas. Saka namimiss ko na rin ang mamalengke ng ganun. At kumain ng fresh, hindi frozen na isda. Ayan. At ng mga karne na hindi frozen. Yan talagang bagong katay. Ayan. Saka iba kasi ang baboy dito. Parang manamis-namis. Ayan. Sige. Mamaya na lang. So, after nung mahabang paglalakad sa forest, so ito na yung main road papunta dun sa ano, bahay ng lola. Ng lola ko na mother ni Mother Dear. Ayan, dati. Dati hindi pa ganito daan dito. Oh, nilagyan na pala ng gate yan ni Papay Javier. Isa yan nag-i-start dyan, ma. So, oh, wala nakatira? Eh, bakit wala nakatira? Dati, dito kami naliligo nung kabataan namin dyan sa baba. <laughs> Ngayon wala na kasi parang gubat na. Wala na nagme-maintain. Wala na naliligo dyan, ma?
Wala pa man gayon.
Dati paliguan. Ito yung... Oh, hindi na ano, hindi na kinontinue yung ano.
Yung project. Hindi na na-continue yung project dyan, ma? Pay Javier?
Hindi ba yun? Yung duman sa baba.
Oh, sa ibaba. Ito, bahay ng relative sa amin.
Dito, mga bet.
Ikaw, gusto mo? Yung panganay ni mamang kapatid, dito nakatira. Yung anak niya nandito. Sarap buhay.
Sarap buhay mo!
Dahil po nagkukulog kaya, nagsala kong peanut butter.
Ha?
Utong pagiling si Agom. Makulog ang tabay ko, gagaratok nga ni.
Ah, parehas nagagatok ang bitista.
Ipo.
Ah.
Dahil ko pa iniisip na maigdi kamo ngunyan.
Kumusta?
Sabi ko sa aga pa to.
Ay,
Ta ano, mana, tuko na po kamo.
ay, may ilusyon naman niya. Pinupong na rin sa...
Iyo po baga.
<laughs> Tingnan natin tong ano na to.
Pinaray mo, may linaramon ma.
Yung property ni Father Javier.
Budoy.
Di ba yan nangangagat?
Tiyo. Ay, buro na mga.
Oy, may ganso.
Mga sikat. Ha?
Turkey.
Ay! Siya nagbabaka. Hindi. Didoy. Didoy. Ano mo ka mo?
Ito, oh.
Kaya kung hindi daan. Hindi sa mama baby.
Dati napunta ako dun. Dun. May bahay kubo. Isa nagbabahog ka yan. Ah.
Hindi ako nagpapsigit diho taburin ang
Mapagalo na magsige digdi.
Eh, magkapagsugida. Tama na sa naman ah.
Oh, abono.
Oo. Hinog na baga ni Manay?
Ano yan?
Sidra.
Ah, sidras.
Limon! Lemon.
Ah, okay.
Sabi ko bakal ka sa...
Haloy na ning haman? Oh, may pispan pa nandyan.
Burabod pa lang talaga Manay ang kinuna. Bahal naman ng tubig. Pero ba kung may tangki dyan? Igwa.
Wow. Pwede pa na yung bahay bakasyonan eh. Dapat nirentahan ko na lang kay Pay Javier. Dapat pala eh. Kinausap ko si Pay Javier eh.
Pero na kaya to. Marito niya ang post down.
Hindi, i-message ko siya. <laughs> Dati lang na, ano eh, parang,
Pagluwa ito, malas yan.
Iyo ngani, malumot. Maray ta dai na nagla-landslide digdi.
Oh, diyan maabot ka sa fish pond.
Wow. Saan ang agihan, digdi? Ah, dyan. Doon daw ang daan. Dito ang daan. Wow. May fish na dyan?
Nakita mo, oh.
Oh, yeah. Ang laki. Wow. Anong tawag dyan? Koi?
Daw, dapat kakan.
Iya, dayon tigkakan. Dapat may tilapia.
Igwa.
Ugwa.
Pagkaaga, mahiling mo ano, oh, ito baga.
Oh, iyo.
Aga-aga sa pigba.
Wow.
Aga hapon.
Tilapia. Fresh.
Ang mga koi. Ikaw man dakmik ang kato na, wala na sa
Mm.
Hindi, madarakula man
tilapia. Kain pa ba kan tabaw kan ta?
Yaon dyan sa laog. Dahil ko man dyan pig-abrihan, tabako na
Dakul, oh.
Grande, uto pa nga sa roon.
Ito, fish pond din. Nasa sadet.
Hinilo yan.
Ito naghilo.
Yan, yan, yan.
Oh.
Wala pa, wala pa sa sarado. Pero kinalaga na ano, yung kupigayo ano, barang, barang, paryada o tabako na.
Oh.
Pwede na, ano, kuya, no?
Puto nga talaga pala. Oo. Tapi, kuya na yan.
Ah, ang mga ubon, fingerlings.
Ano na na.
Ano yun, ayam?
Ano?
Oo, sa kanding.
Kaya kuya na mga pigkalihanan na, Jonah. Kada ni saro dahil kako, ah. Pirang beses baralik-balik. Ang kadakula, hindi. Ang kadakula na mayo na ako sila.
Yan. Nakakulong. Nakakulong sila.
Kuro-kuroan.
Kawawa naman. Ito, mag-asawa. Bantay.
Ito yung kadugtong doon nung tulay, mga ka-Berks. Sa baba. Dito, naliligo rin kami dati dito. May labahan dito. Yan. Pag malakas ang ulan, masaya. <laughs> Dahil malakas yung tubig, maliligo. Yan. Saya. Masaya pag bata. <laughs> Walang problema. Problema mo lang kung paano ka magpapaalam <laughs> sa paglalaro. <laughs> Ay. Ganda, no? Sarap tumira. Parang nakaka-relax siya, no? Kasi malapit sa, ano, sa nature, sa tubig. Tapos may fish ka pa. O, di ba? Wow. Tapos ganyan ang bahay mo, simple lang. Nice. Grabe. Diba? Simpleng buhay. Ganito lang. Grabe. Palibot ka ng ano, no? Ng forest. Ayan. So, ito naman yung tinatawag nilang Kalinga. Kalinga. Ito yung isa ni Mamang kapatid. Kanino yan? Ang dami ng tao dito. Dati, wala masyado.
Ha?
Di ba dati? Paduman mo ko kay Mamay Ason. Ta, may na parang lagi sa may ason, no?
Kala namin wala tao.
<laughs> Ayos, May Margie. Ibalik ko sa YouTube. <laughs> Kumusta? <laughs> Ayos lang. Hi, doggy! Hi, doggy!
Ah, si May Margie.
Hindi ba?
Ayun, girinda.
Nagluto na rin dalan?
Oh.
Hi.
Yung maray na balita.
Woo! <laughs> Yan, di gas pa Randy, ma.
Senyorito? Senyorito Randy?
What?
Parati ka wala. Ano? Ano, video?
<laughs> Siyempre. Nag-record lamang, pang-vlog. Nagbibisita sa mga relatives. <laughs> Ibang ano naman to? Bayan. Ano naman ni Ma? Anong street ni Ma?
Lukban.
Lukban?
May Lukban.
Lukban. Project din ng government. Namigay ng ano? Free land. Ah, kay Centenera to? Oo.
Pigtarawan sa mga
Ah, namigay yung pamilya Centenera ng lupa dahil mayaman sila. Yan, at least maraming nakinabang na ano, tao. Digdi? Ha?
Sinadang kitang pintuan ni Rere. Galit talaga kami.
Hello. Nagba-vlog?
Siyempre. Sino yung nagsara ng ano, pintuan? Ha?
Batang maganda.
Walang pasalubong.
Oh, may ihi ka pa? Hindi mo talaga. Sino ko ang pag-igi?
Pabalik na kami, mga ka-Berks. Naka ano kami ng peanut butter. Yan, pag bibisita sa mga kamag-anak. Anong uwi mo, mga gulay? <laughs> Lubi-lubi. Yeah. So, ganyan ang ano pag nasa probinsya. Yung mga gulay, pwede mong hingiin. Pag nasa sentro ka, kailangan mong bilhin. Yung mga malunggay, pwede mo lang hingiin pag nasa bukid.
Wala ako sa kanilang pasalubong. <laughs> Wala akong pasalubong sa mga kamag-anak ko. Mukhang uulan na. Kasi matagal ang pag-stay ko dito sa Philippines. Kailangan kong i-stretch ang aking baon na pera. <laughs> Baka hindi ako mag-survive ng ganong katagal. <laughs> Ayan. Uwian na, mga ka-Berks. Bukas ulit. Nadalaw ko na at nakita ko na yung mga ano, relatives dito. So, ang masarap dito sa probinsya, ang bagal ng oras. Nakarelax. Ayan. Lahat nagsasayahan. Ayan, mga bata. Manok. Nakakalat lang. Ayan. Sabi nga eh, wala niyan sa Canada. Dito lang. Tabi, ma. Ayan. So, paano yan, mga ka-Berks? Hanggang dito na lang ang video muna natin. At bukas ulit.